For today my lunch. Nagluto ako sinigang na bangus. So ito na yung ating sinigang. Yan. Mayroon tayong maraming apat na pirasong sili. Ayun siya, mga langga, ating sinigang. So ngayon guys, lagyan na natin siya ng pampaasim. Meron tayong pampaasim. Ito yung ating sinigang. Ang gusto ko kasi maasim na maasim ba. So haluin lang natin, mga langga, at pakuluan. Islam. Bingi to si Islam. So ngayon lagyan na natin ang ating isang truck. Isang truck na litos. Wala tayong kangkong eh, kaya litos na lang meron tayo. Hindi ko napakita sa inyo guys yung pagpakulo ko ng tubig kanina na may sibuyas sa kamatis. Kasi nagmamadali ako eh. Kaya ito na lang ang maipakita ko sa inyo. Maingay to si Islam eh. Makopyright na ako dito. Dila lang to niya guys. Wala labod ba. So ayan ta guys, ang ating sinigang na bangus. So yummy. So atin lang natin itong anuhin. Ayan. Naku guys. Sobrang sarap tong ating sinigang. Gusto ko dito half cook lang. Kaya tapos nito, may okra tayo dyan. Tsaka yung paborito kong sili. Hindi to siya maanghang, mga kapatid. Mga ka-OFW, masarap yan guys. Sobra. Sobrang sarap po to. Chili. <laughs> Marami tayong chili. Lalaki pa ng chili guys. Grabe. Kaya thank you for watching guys. I love you all.